Ayan, at good day na muli mga boss. Ayan, may unit tayo na F B dito mga boss. At dito ang concern ni sir dito. Uh, yan, hirap daw pumasok yung kambyo mga boss. At may sabit. Ayan, pag inapakan, minsan daw nalubog uh, yung clutch. Kaya dito mga boss, ayan, nasuklab ako sa ilalim. Kaya ayan. At sinalat ko dito mga boss yung primary clutch. Ayan, ito, dito nanggagaling yung leak. Ayan, kung mapapansin nyo, nangalawang na yung pinakasahig niya mga boss. Ayan, o, nangalawang na. Gawa ng sa brake fluid, nangangabakbak pa yung pintura mga boss. Yan na yung nagkukos na yan. Kaya dito kung may unit yung ganito mga boss, at yan, nag-leak yung ano nyo, ganito nyo, nahihirapan pumasok yung kambyo, silipin nyo muna, baka nag-leak na to. Kung wala naman leak yung secondary sa ilalim mga boss, check upin nyo to, yung primary clutch na nasa ilalim ng kambyo. Baka ito lang hindi nag-leak sa inyo. Ayan. Kung gusto nyo magpalit nito mga boss, ito. Pwedeng panoorin nyo to mga boss, uh, makakatulong sa inyo to. Uh, dito yan, sinipsip lang natin yung brake fluid sa taas mga boss. Ayan, kung mapapansin nyo kanina, ayan, latak-latak na yan. Ganda ng takip niya, Coca-Cola pa. Ayan, inubos lang natin yung pinakapondo mga boss. Yung purpose nun, para hindi na tumagas pa dito mga boss. Kasi pag di natin tinanggalan ng fluid dyan, pag tinanggal natin yung hose dito, tatagas ng tatagas. Ayan. Ito mga boss, itong discarding to. Ayan. Uh, bubuuin na natin, tatanggalin yung pinakabuo na niya mga boss. Housing ng uh, clutch pedal niya, kasama na yung pinaka-primary niya. Ayan. Pwedeng pwede yung gayahin ito mga boss. Inuna ko lang tinanggal dito, syempre yung fittings na yes. Ayan, kailangan muna natin luwagan yan. Tapos yan, yung twelve millimeter sa ilalim, kasama din yan. Kasi bubuuin na natin yan mga boss. Pwede naman hiwa-hiwalay, hiwalay natin tanggalin yung pinaka-primary, kaso medyo maproseso at masikip mga boss. Ito, uh, buo, mas mainam na yung buo para mas madali natin ma-disassemble mga boss. Pag natanggal na natin yan, madali rin natin i-assemble. Ayan, nung matanggal ko na yung fittings na yes, ayan, tinanggal ko na rin yung hose. Yan yung sinasabi kong pag puno yung pinaka-fluid natin sa taas, pag di natin binawasan at tinanggalan, ayan, tutulo nung tutulo yan. Ayan, dito mga boss, wala nang tumulo. Siyempre, binigyan na natin ng gamot yan. Ah, hindi na tutulo yan. Ayan, tinabi ko lang yung pinaka-hose na yan mga boss kasi medyo sagabal yan. Uh, bendable naman yan mga boss. Basta huwag lang masyadong mapalipit para hindi tayo kaputulan. At dito yan, ito yung sinasabi kong kailangan natin tanggalin na buo. Ayan, may dalawang twelve millimeter yan, ilalim at saka itaas. Ayan, pag natanggal nyo na yan, tsaka yung fittings at hose, yun, yung apat lang na yan. Ayan, matatanggalan natin ang buo yan, yung pinaka-primary assembly natin, primary clutch. Ayan, kontrahan nga pala yan mga boss. Uh, ayan, dalawang twelve millimeter yan, kailangan natin dyan. Ayan, at dito natanggal ko na yung pinaka-nut niya, yung kontrahan. Ayan. Yan lang, pag natanggal nyo na yung buo yan, siyempre, sabay nyo na yung sa ilalim. Ayan, kung mapapansin nyo, ayan, natanggal na yung sa taas. Ayan. Sasabay na natin yung sa ilalim para mahugot na natin ang buo. Ayan, isang indikasyon mga boss, pag naglilik natin yung primary natin, pag napapansin nyo nangangalawang yung pinakasahig nyo, ayan, matuto na kayo mag-obserba mga boss, baka naglilik na yan, matagal na. Hindi nyo lang mapapansin. Ayan, dito mga boss, hinugot ko na, ayan. Ayan o, mas mainam talagang tanggalin natin ang buo para mas maano, less yung ano, hindi ka nung dagdag trabaho kasi pag kinugot natin ang ano yan, isa-isa lang. Pwede naman mga boss, kaso mas gusto ko ito, medyo mo napapadali yung trabaho pag ganito. Ayan yung part number niya mga boss, yung primary clutch natin. Ayan, at dito syempre, uh, tatanggalin lang natin yung pinaka-primary natin. Isang bolt lang yan. Kontrahan din mga boss.
Ayan, yan yung kinaganda ng pag tinanggal natin ng assembly. Ayan, magagawa natin lahat ng gusto natin na uh, mapapadali pa yung trabaho natin. Kasi pag sinortcut natin, pwede naman, kaso maproseso lang nga mga boss. Gawa ng masikip yung pwesto nito. Ayan, di kagaya ng tatanggalin nyo ng buo. Ayan, maluwag natin magagawa yung gusto natin. Ayan, nung natanggal ko na yung isang kontra na twelve millimeter, siyempre tatanggalin din natin yung pinaka-lock ng ano, push rod natin mga boss. Ayan, yung twelve millimeter na nut. Luwagan lang yan mga boss. Tapos, uh, ikot natin siyempre ng counterclockwise. Ayan, tatanggalin natin yung pinaka-primary clutch natin. Dito hindi ko mapihit ng kamay-kamay, gawa ng madulas. Siyempre nababad ng uh, brake fluid dyan mga boss. Madulas lang yan, pero kaya naman yan. Kaya ito, ito, pwedeng pwede yung gayahin to mga boss, yung discarding to. Pwede yung D I Y din yung sa inyo. Kung sakali man naka-encounter kayo na naglilik, ito pwede yung gayahin to mga boss, panoorin nyo lang to. Ayan, ulit-ulitin nyo lang. Kung nalilito kayo, video nyo. Ayan. Ayan, ito yung pinakaluma natin, nag-leak na sa loob. Pwede naman kasing palitan din yung repair kit nito mga boss. Kaso dito, mas sinasuggest na namin na palit ng buo mga boss para hindi na doble-doble yung trabaho. Kasi yan, pwede naman, kaso kung may tama yung pinaka-housing niya mga boss, kung papalitan lang natin ng repair kit, pwedeng magbabalik-balik lang yung ano, naglilik natin mga boss. Ayan, dito wala ka ng kano kasi buo na to mga boss. At hindi naman gano'ng kamamahal itong piyesang to mga boss. Nasa seven hundred to six hundred lang to. Kaya yan, papalit, papalit na natin ang buo. Ayan, pinag-compare lang natin dito mga boss. Ah, hindi nga magkapareho dyan, gawa ng malinis at madumi ng isa, nangangalawang at bago. Ah, bukod doon, same same naman mga boss yung panlabas nila at panloob. Dito mga boss, di na natin tinanggal yung ano niya, pinaka-push rod niya mga boss. Kasize niya naman kasi kaya hindi ko na tinanggal. Yan mga boss, di ko na nilagay yan. Siyempre kasize niya naman yon, yung pinakaluma niya. Dito mga boss, ayan, iwawash ko lang yan. Gawa ng nakapaikot yung fluid. Pinaka-housing ng pedal natin. Lilinisin ko lang yan ng tubig, tsaka sabon. Para naman pag nilagay natin, suwabing-suwabe mga boss. Ah, matanggal yung ano, naglilik-lik na yan. Gawa ng matagal na nga naglilik. Di naman sin customer. Kaya yan, dito medyo lumala na, kaya dinala na dito. Sumasabit na daw eh. Ayan, binawasan ko lang ng konting kalawang dito mga boss. Ayan, kung may ganyan kayo unit mga boss, at kung may pintura naman din kayo, spray nyo na ng black. Pwede naman yan mga boss habang nakabukas na. Ah, so make sure nyo na walang kalawang. Ah, kailangan tanggalin nyo muna yung kalawang. At dito naman sa pag-install mga boss, dahil di ko na nga tinanggal yung pinaka-push rod niya, eh, papapasok ko lang yan. Kasize niya naman yan mga boss. Ah, wala naman problema dyan kung madumi o ano. Same size naman yan, kaya no problem tayo dyan. Ayan, ganun lang mga boss. Pakagat nyo lang yung pinaka-thread ng push rod natin. Eh. Tapos may lalagay na natin yan. Siyempre, sundan natin yung butas. Kung paano yung position ng papasukan ng bolt natin.
Ayan, at dito higpitan na natin ng husto yan mga boss. Kasi mahirapan tayo mamaya kung huli pa natin yung paghigpit nito. Ayan, yung sa taas naman mga boss, mamaya na yan. Yun yung pinaka-bolt natin sa taas na tinanggal natin kanina. Ayan, konting punas-punas lang tayo mga boss. Ah, syempre, para naman disente at malinis mga boss bago natin install yan. Ayan, sa pag-install naman mga boss, medyo maluwag naman yung pwesto niyan. Kaya nga pinapabakbak ko sa inyo na buo. Para pag tinanggal at install mga boss, buo na, hindi na tayo mahirapan mga boss. Ayan, itabi lang natin yung mga wire na yan mga boss. Medyo sagabal sa pwesto natin yan. Ayan, pag nailapat nyo na yung uh, butas sa taas mga boss, napapasukan ng bolt and nut. Ayan, goods na yan. Tsaka yung naipwesto nyo sa ilalim. Ayan, dito nailapat ko na na maayos yan mga boss. Siyempre, pag nailapat, pwede na natin lagay yung mga bolt. At huwag nyo muna higpitan mga boss. Ang purpose yan para may galaw-galaw natin. May posisyon natin lahat ng mga tornilyo natin mga boss. Ayan. Kasi pag hinigpitan na natin yan, wala na, fix na, mahigpit na yung sa ilalim. Hindi nyo na magagalaw-galaw. Ayan, dito one hand lang tayo dito mga boss. Ayan, oh. Kung mapapansin nyo, finger-finger lang tayo dyan, oh. Yan ang diskarte ng mekaniko. Kailangan malikot yung daliri natin. <laughs> At ito, papakagat na natin yung pinaka-fittings natin na jess mga boss. Mas mainam, kamay nyo muna. Pag naipasok nyo na malambot, ayan, sabay nyo na ng thread nun mga boss. Gamitan nyo na ng llabe. Doon yung gamitan ng llabe kasi pag hinigpitan nyo agad ng llabe, tapos tabingi, patay tayo. Malos thread yun mga boss. Pag kinamay nyo muna at suwabe pumasok, ayan, good yun. Dito, ayan, sinabay ko na yung hose mga boss.
At yan, tsatsagain natin yung pinaka-fittings na yan mga boss, yes. Ay, pinasok natin trabaho, kailangan dito mahaba yung pasensya mga boss. Ayan, tsagaan, hindi pwedeng maiksi yung pasensya mo dahil makaiwanan yung trabaho. Ito palang unit na to mga boss, sa uh, boss din namin to. Uh, panghakot ng ano to, patay mga boss. Sa pulinarya to. Ayan, at dito ayan, binobomba-bomba ko lang ng dahan-dahan yan. At syempre, dadagdagan natin ng brake fluid yan mga boss, dahil walang laman yan. Hindi na natin babalik yung luma mga boss, bago na yung lalagay natin. Ay, para swabe yung fluid natin, mapalitan ng bago. Ayun yung takip niya mga boss, may deposito pa yan, yan, may pa-premyo pa yan, yung Coca-Cola. May libre Coke. Ayan, pinuno ko na dyan mga boss dahil mag-bleed din ako dito. Ayan, ganyan yung diskarte ko dito mga boss sa pag-bleed. Ayan. Kakamayin ko lang, tapos steady ko. Bubuksan ko yun, ganyan lang. Ayan, at dito, kung mapapansin nyo mga boss, mabigat-bigat na yan. Nagkakalaman na yan mga boss, nagkaka-pressure na. Kaya, yan, konting bomba na lang tayo dito mga boss. Hanggang sa ma-achieve natin yung wala ng hangin at buo-buo na yung lumalabas. Goods na yan. Ayan, at kung mapapansin nyo, sumisirit na yung fluid mga boss. At may pressure na dito mga boss at mataas na. Uh, ayan, susubukan ko naman na dito mga boss. At syempre, ayan, buhusan natin ng tubig yan mga boss para iwas tayo kalawang. At bakbak ng pintura, syempre. Uh, bubuhusan ko lang ng tubig yan. Ayan, kuha tayo ng tubig na mineral dito mga boss. Ayan, alkaline.
At yan, konting punas-punas lang. At dito hindi ko naman liligpitan yan, yung pinaka-adjuster niya mga boss. Susubukan ko na muna kung swabe yung pasok ng kambyo mga boss. Kanina kasi hindi ko na na-video, uh, ayun sumasabit mga boss. At medyo mabigat at mahirap uh, kambyado. Kaya dyan, tinakpan ko na yung Coca-Cola natin dyan. At dyan, susubukan muna natin. Tingnan natin kung smooth na yung kambyo mga boss at pag-alis. Ayan, sa pag-adjust naman ito mga boss, may video na ako niyan. Uh, pwede nyo panoorin mga boss kung paano mag-adjust. At uh, dyan, tinabi lang lahat natin ng mga pyesa at pinagamitan natin. Ayan, dito susubukan na natin yan. Ayan, Angelica pa to. Shoutout sa Angelica dyan. Ayan, sa boss din namin to. Ayan, dito susubukan natin muna, syempre. Ayan. At sa body lang to mga boss, malalaman mo naman kanina, sayad na sayad. Ayan, at dito, swabe yung pagpasok ng ano dito. Reverse. Kanina talagang kumakayas, talagang sagad na sagad yung pag-apak niya, hindi po pumapasok yung kambyo. At dito, uh, napil ko naman na sakto na yung adjust mga boss. Uh, hindi mataas, hindi mababa. Kaya ilalak na natin yung twelve millimeter dito. At tsambahan natin yung adjust, kaya ayan, lock na natin agad. <clears throat> Para may pasubok na natin sa customer to. Ayan yung sinasabi ko, lock ng ano, push rod natin ng clutch mga boss. Na-adjuster ayan. Ipitan lang natin ng sakto yan. Uh, all goods na yan mga boss. Ayan. Uh, yun lang mga boss. Uh, share lang po. Sana may natutunan kayo. Uh, salamat sa panonood. Ingat po kayo mga boss. At God bless.